Ayan, dito ko muna nilagay ang aking mga bagong repot na mga succulent. Ayan ang aking mga new collection of succulent. Then, dito sila dapat sa shaded, kaso pag umuulan nababasa, then pag malakas yung hangin, tumataob. Eh, halos araw-araw umuulan, tapos ang lakas ng hangin. Kaya dito ko muna sila nilagay. Meron mga tumaob. Ayan si Choco Bronze, si Crispate Beauty. Ayan, ang ganda. Then, ito si Bashful, napaubos na. Ayan, nagmamashi. Ayan sila. Then, si Cream Tea. Diba ang laki ni Cream Tea? Ayan, dito ko muna sila nilagay kasi nga, ayan, pag malakas yung hangin, tumataob. Baka masira silang lahat. Then, ayan si PBN at si Ruby Donna. Ayan, tingnan nyo, nag-iiba na yung kanyang color. Pero maganda pa rin. Then, ito is si Variegated Lolomi. Ayan, yung ilalim ng leaves niya is nagye-yellow. Ayan. At parang nagmamashi. Then, ito, ang ganda-ganda ni Hamel Sunset. Ayan si Hamel Sunset. Di ba ang ganda? Doon ko lang siya ilalagay. Kaso nga tumataob pa. Tapos pag umuulan is nababasa. Kaya dito muna sila. Then ito is si Pretty in Pink. Ayan, ang ganda-ganda, ang lush. Ang ganda ng aking Pretty in Pink. Ang pretty niya. Then, ayan, hindi pa ganun siya ka colorful. Pero maganda siya. Then, ito si Bennett. Ayan, kung matatandaan nyo is sa ano ko siya pinat, sa clay pot. Then, ito si Clavatum. Ayan, medyo nagmashi yung ibang leaves niya, yung nagko-color red. Ayan siya. At okay pa rin naman. Then, ito si Choco Bronze. Ayan yung variegated niya. Ang ganda, color pink. Ang ganda-ganda. Then, ayan siya. Yung iba is color brown. Pero yung iba is naglelegi kasi hindi pa siya nakakatanggap ng sunlight. Then, eto, dito ko siya tinanim, di ba? Sa clay pots na to. Kaso nga, doon ko siya nilagay sa shaded. Tapos, ang lakas ng hangin. Ayan, mga tumaob sila. Ayan, nabasag yung pinagtamnan ko na clay pots. Ayan, nagkabuhangin tuloy siya. Pero ang ganda ni Bennett. Ayan, eto oh, ang ganda-ganda ng variegated niya. Sana is maging <laughs> variegated silang lahat. Ayan.
'Di ba ang ganda? Ayan sila. Then, ito yung aking mga naipot pa. Dito ko na nilagay sa gilid. Ito si Apple Champagne. Ayan, ang ganda. Nagre-red yung mga gilid niya. Ayan no, ang ganda. Ang ganda ng color na to. Then, ito yung twin head niya. Ayan, nagre-red-red din siya. 'Di ba? Ang ganda ng Apple Champagne. Then, ito is si Amazing Grace. Ayan, nagye-yellow yung ilalim ng leaves niya. Siguro is nag-a-adjust pa sila dito sa aking location. At ayan, ang ganda. Then, ito si Variegated Starburst. Ayan, maganda din siya. Nagre-red din siya. Titingnan natin pag na-stress siya kung ano yung variegation niya. Then, ayan, ang ganda nila, 'di ba? Then, eto is si Roma. Ayan. Ayan ang aking Roma. Then, eto si Pink Spot. Ayan, nagleggy na siya. Kasi hindi pa siya naaarawan. Ito yung isa na Pink Spot. Nagleggy sila. Then, ito si Agavoides. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng pagka-green niya. Then, may pa-red tips. 'Di ba? Ang ganda. Ang pretty nilang lahat. Then, ito si Ellen. Ayan. Ayan ang aking Ellen. Then, ito is yung aking mga orchids. Ayan, binaba ko din sila kasi makailang beses <laughs> na silang nalalaglag doon. Ayan, makatatlong beses ko na silang pinupulot. Then, ito is si Variegated Lady Finger. Ayan siya. At ito din ang update ko sa aking mga orchids. Ayan, ito. Meron na siyang new leaves, then may new roots. Ayan. Ito yung unang new leaves niya, tapos magkakaroon ulit ng isa pa. Ayan, ito yung flower niya, wala na. At ayan, meron siyang new roots. Kaso nga lang is nalalamog sila kasi ano sila, magaan, kaya madaling matangay. Then ito, ayan din, meron na din siyang new leaves. Ayan ang aking orchids. Buti nagkaroon sila ng new leaves. Then ito si Purple Delight. Ayan, ito isa ito sa nalaglag <laughs> doon. Ayan, so sobrang lakas ng hangin. Ayan, tinangay siya kasama ng mga orchids. Then, ayan ang aking isang malaking succulent. Hindi ko alam yung kanyang ID. Then, ito is walang new leaves. Ayan, pero nakita ko nung inayos ko, meron silang mga new roots. Ayan siya. Sana magka new leaves na. Then, ito ang aking naghihingalo din na <laughs> Super Bomb. Ayan si Super Bomb. Then, ayan si Lavender Hill. Maganda pala ang color na to once na ma-stress siya. Ayan, nakita ko ang kanyang stress color. Then, ito si aking fire pillar. Ayan, wala na yung pinaka color niya sa tips. Ayan, parang ayaw din sa akin ni fire pillar. Ito, niripat ko kasi nagmushy din siya. Then, ito ang aking zebra. Ayan. At ito ang mother plant niya. Ayan, dito ko siya kinuha yung dalawang ano na yan, propagation. Then, meron na ulit siyang malaki dito. O, pwede na ulit siyang ihiwalay. Then, ayan, ito meron pa ulit na babies. At ayan, ang dami niya nang sumulpot na babies. 'Di ba? Ang ganda ng zebra plant. At ang ganda-ganda ng kanyang ano, ng parang design niyang white. Ayan, no. Then, eto pa yung isang iniripat ko galing sa kanya. Ayan. Then, ayan ang share ko sa inyo kung saan ko muna nilagay ang aking mga bagong ripat na succulent. Ito sa harap ng aming bahay. Ayan. Ayan sila. At ayan guys, na-share ko sa inyo kung saan ko muna sila nilagay ang aking mga bagong ripat. At ayan, thank you for watching. At God bless you all. Bye!